Good morning po. Kami ay naanyayahang mag linis dito sa ano, sa compound ng bahay ng mga madre, Sim sa malapit simbahan ng Infanta. Ayan, no. Kami ay naglinis, nililinis dito sa bubong ngayon. Natin, binawasan namin yung mga sanga ng kahoy. Malunggay, oh. Naglilinis ng kasama ko. Tapos na kami dito sa taas. Bababa naman kami. Ayan, oh. Okay na siguro dito, no? Baba naman tayo doon. Oh, yung mga putol namin, oh. Ito yung tirahan ng mga madre dito sa Infanta. Hmm. Bababa kami sa kuwan mamaya. At lilipat kami sa baba. Yung simbahan, no? Pinutol ko yung mga sanga ng langka tsaka yung sanga ng malunggay. Mabagsak na yung mga dahon sa bubong. Sisira. Lilipat na kami sa baba.